Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, isang NPA napatay sa engkwentro sa Palapag, Northern Samar. Anti-corruption rally sa Metro Manila naging mapayapa ayon kay DILG Secretary Remulla. Tatlong barko ng China namataan ng PCG malapit sa Zambales.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasawi ang isang miyembro ng New People's Army o NPA sa sagupaan laban sa mga sundalo ng 8th Infantry Division sa Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar nitong Nobyembre 29. Ayon sa ulat, nagsasagawa ng operasyon ng militar sa lugar nang mapansin nilang napapaligiran ito ng anti-personnel mines o APMs, dahilan para maglunsad ng air support para sa mga sundalo. Nagresulta ito sa pagkamatay ng isang NPA at pagkarecover ng 5 higher-powered firearms at iba pang kagamitan. Nagpapatuloy ang hot pursuit operation sa mga nagsitakas na rebeldeng pawang mga miyembro ng Sub-Regional Committee o SRC Arctic ng Eastern Visayas Regional Party Committee o EVRPC. Naging mapayapa sa kabuuan ang mga protesta sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila nitong linggo ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla. Libo-libong Pilipino ang nagtipon sa People Power Monument sa Quezon City para sa Trillion Peso March, habang ang iba naman ay nagprotesta sa Rizal Park at kahabaan ng Recto Avenue sa Maynila upang magpahayag ng pagtutol sa mga alegasyong katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno para sa flood control. Personal na bumisita si Remulla sa Recto Avenue upang makimonitor kasama ang mga pulis na nakadeploy sa lugar. Nagbigay din siya ng mensaheng Peace to all mankind sa mga sumama sa mga protesta. Tinanggihan din ni Remulla ang mga pahayag ng mga nagprotesta tungkol sa di umano'y overkill na deployment ng mga puwersa ng seguridad, lalo na sa Mendiola malapit sa Malacañang kung saan pinigilan ng mga demonstrador na magpatuloy. Samantala, ayon sa mga organizer ng Trillion Peso March sa Quezon City, tinatayang nasa 30,000 hanggang 55,000 na katao ang dumalo sa buong araw na protesta, habang higit 3,000 naman ang tinatayang lumahok sa kilos protesta sa Luneta. Namataan ng Philippine Coast Guard o PCG ang tatlong Chinese Coast Guard vessels sa mga katubigan ng Zambales. Ayon sa PCG, gamit ang barkong BRP Cabra, hinarap at pinigilan nila ang pag-usad ng Chinese Coast Guard vessel na CCG 21562 habang minomonitor din ang iba pang Chinese vessels na CCG 3305 at CCG 4305 sa pamamagitan ng radar. Bagamat mas maliit ang BRP Cabra, matagumpay nitong napanatili ang isang buffer zone na may layo mula 85 hanggang 100 nautical miles mula sa mga Chinese vessels at ang labas ng Philippine Exclusive Economic Zone o EEZ. Muling pinanindigan ng PCG ang kanilang mariing pagtutol sa presensya ng China sa lugar na itinuturing nilang iligal na paglabag sa mga karapatan ng Pilipinas sa mga karagatang saklaw ng ating teritoryo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.